Ito nga ako.
Oh, yan. Sige. Kalma. O, pakilala. Pakilala.
Zayla Mercado, Class 14, 072, ready to jump, sir!
Oh.
Log, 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 log. Asahan mo ko ba ya?
Ah, oo.
Enriquez from Sleeper K9, Class 16, Masidhi. Call sign 01.
Ready to die.
Ready to jump, sir!
Roman, ready? Loose!
Ito, mag-jump dyan sa ilog. Pero so far, wala naman akong kaba na nararamdaman.
Kaba.
Ano ako, think positive lang.
Oo.
Oh, okay. Recognize!
JBL Medrano, Class 14, 074, ready to die, sir!
Sige. Die as you will!
Umiyak ah. Ah, basic lang oh.
Sige, release lang.
Dito na kami sa ano, Magdalena. Ayan, at may suot na kami lubid. Bababa kami dyan sa ano, yung mga kasama namin. Ganda pala rito. Tapos may naligo dyan sa baba oh. Okay mga bata, baka malunod kayo. Pero ang galing naman lumangoy oh. Tapos may mga bahay-bahay. Tapos yung mga aso namin, nakatali lang yan. Kasi sinasanay sila na itali. Ayan oh. Bruno. Alright guys. Matapos na namin kumain. Ayan ang mga kamars oh. Ayan, at dito yung mga aso namin oh. Dito kami sa nagkakamping kami. Dito sa Magdalena.
Hi Bruno. Oh, diyan ka lang Bruno ha. Dito yung mga gamit natin. So ang naririnig nyo mga kamars nyo, yung baba dyan ay yung ang lakas ng agos dyan. Boss, go boss. Vlog yan, vlog.
Ay, hello, magandang gabi po sa lahat. Shout out kay Boss Egor.
You know. <laughs> Ayan, si Sergeant, Sergeant.
Hi guys, our ulam is welcome to guys to my vlog.
Matsuka pala Sergeant. Si Colonel, Colonel.
Colonel Batumbakal. Kape sa Century Tuna.
Kuya awa. Si SPO2.
Good evening sa inyong lahat. Justin from Tondo. So, nakakamiss ang Manila.
<laughs>
Ingat lagi.
Pre. Good evening, pre.
What's up guys?
Yeah.
Dito kami ngayon sa Magdalena. Maganda. Maganda pala dito sa dam.
Yeah.
Napakalinis ng running water nila.
Oo nga, sarap maligo no.
Sarap maligo, ang lamig.
Oo. At ito naman si Sky. Bulagta si Sky. At tingnan natin yung mga tulugan ng mga kasama natin dito guys. Yan, ito yung aso ni Boss Danilo. At ito naman kung makikita nyo, parang ano lang siya no. Parang ano lang, yung pero ano yan, duyan yan guys. Ayan oh, duyan. So diyan siya matutulog. Ayan, dito pala sa ano to, Republika ng Pilipinas National ano yan, Irrigation Administration, Pambansang Pangasiwaan ng Patubig, Regional Office number 4 ba yan? 4A, Calabarzon, Laguna Rizal Irrigation Management Office. At yan oh. Project Balanac River Irrigation System. Location Magdalena, Laguna. Ayan. Implementing Agency Region 4A, NIA Laguna, LRIMO. Ayan. Development Partners Constructor Supplier. Power Key Construction Supply and Services. Ano? Ayan, nakita nyo no? Commonwealth Avenue, Quezon City. Ayan, so ito naman yung mga kasama natin dito guys. Ay, ito. Ayan, dito naman si sino nga to sir?
Yan na yata yan.
Shivers? Ano? Shiver? Ah, may mga duyan yan.
Kita mo yata ako nakaubo ah.
Hindi.
Babae.
Si ano? Shelbia?
At yan o, Jack Russell. Pahinga lang siya. So mamaya, no? Mamaya mga kamars. Hello, good evening. What's up sa inyong lahat? So, mamaya, mag ano kami, mga alas 4. Dapat alas 3. Gising na kami para sa aming subject. Ayan. Punta tayo dito guys. Ayan. So maganda dito sa umaga. Ayan o, hindi lang kita eh. Ayan. Diyan banda, madaming tubig dyan. Rumaragas ang tubig. Napakaganda yan pag sa umaga. So bukas, bibidyoan natin yan guys. Alright. Alright guys, at dito yung kaibigan natin. Si Sir Marlon. Sir, kumusta?
Okay lang, okay lang. Minsan pagod, pero naka-enjoy naman. At saka maganda, marami kang alam, nagpapalakas ka pa ng katawan.
Oo. Dapat pala dinala ko yung cellphone ko kanina, no?
Kaya kinakailangan, kapag gusto mo, punta ka rito at magbandog ka.
Nakabidyo sana tayo. <laughs> Lupit ang training, no?
Lupit pa, lupit.
Pang Las Vegas.
Las Vegas talaga.
<laughs>
Eh.
Pero mukhang matulog na yata.
Oh.
So doon ako guys sa kabila.
Di kuan pa na akong iro.
Dito naman si Sir Eric at yan naman si Sir Marlon.
<laughs>
Yan. At dito ko muna nilagay yung aking timba.
Yan ang ba?
At ito naman yung damit ko guys, oh. Kasi maiga-iga man lang konti ba. Mamaya.
Ito tayo ng iro. Secure.
Ang iro nimo dito, natug na.
Tao ngayon ako.
Bonfire. Good morning mga kamars. Time check, 2:54 in the morning. At kailangan namin gumising na maaga at magluto na. Magluto ng kanin, noodles. Bah. Warm agad. Warm agad mga kamars. Samok ng training, Mark.
Morning. Bye. Morning.
Hello, good morning. I'm Jayang. This is my best friend and trusted friend.
I'm John Egor.
GK. GK.
Ang class Masigasig? Hindi.
Masidi.
Class Masidhi. Call sign Jim 2.
Gym 2.
From Sniper Kinen. Kung matikas ka,
Magmandog ka.
magmandog ka, boy. Huwag kang puro kwento, boy. Iba dito, boy.
Mandog.
Iba dito, boy.
Iba talaga.
Muntik na ako, boy.
Iba na talaga.
Umuwi, boy. Ito muna ako. Alright, guys, at punta muna tayo dito sa mga statue. You say. Sir, morning, sir.
Girl, girl, girl. Girl.
Ayan, mga senior namin, no? Mga kamars. Si Sir Feeder, yung pinaka-pinuno namin. Yan, at yung babae niya na nakikita nyo, mga girls, pababa yan. Senior din namin yan. Ayun, no?
Dito, dito.
Mo?
Senior, Jim.
Ayun na.
Gilid, sa gilid, hindi sa likod. Lang.
Pababa na siya. Pababa na siya.
Ilalak sa likod, ilalak sa likod.
May sumilip. Taga-tiki.
Ito nga ako.
Oh, yan, sige. Kalma, o, pakilala. Pakilala.
Zela Mercado, Class 14, 072, ready to jump, sir!
Oh.
<laughs> Galing, oh.
Huwag tuwid na tuwid ang tuhod. Kalma lang. Okay, pag nag-jump, buka kamay, huwag tuwid ng tuhod.
Kaya mo yan, ma'am.
Buka kamay. Buka! Buka! Naipit yung kamay. Oy! Paa, buka paa. Nakalaki ng nakalaki.
Yun, success. Galing.
Ano, jump ka pa.
I'm so excited, my friend. Huwag ka lang matulak.
Galing.
Asan ang rescue mo?
Sir, morning, sir.
Good morning po. Sa lahat ng mga kababayan natin dyan na gusto maging kababayan ko lang, manatili kayo dyan sa bayan. Magandang umaga po.
Ganda ng view, sir. Malakas yung alon.
Andito po kami ngayon sa Barangay Bukal, Balanac Falls, kung saan what we are doing is basic rappel for the sniffer K9 doing search and rescue tactical matter.
Yun. Thank you, sir.
Ay, boss. Morning, boss.
Good morning.
Ano masabi mo, boss, sa training natin ngayon, boss?
Maganda, excited. Very excited.
Pang Las Vegas ba, boss?
Pang Las Vegas.
Yeah. <laughs>
Ready rope man ha, ready rope man. First jumper na tayo. Magko-commercial lang si Ma'am Sol. First jumper! In one!
Team 1, Team 1!
Sino? Gamit, gamit. Sir. Materials, materials. Sir, kayong dalawa mag-check sa jumper. Lahat ng jumper, punta sa pre-jump inspection. Checkin niyo sila. Sir, kaliwete ka?
Kanan, sir.
Nasa kaliwang live tayo.
Diyan ako mag-video, ikaw ba?
Sir, maglagay ka.
Ako.
Sabihan mo ko pag ano. Shout out!
<laughs> Sabi. <laughs> Dito lang palugi ah. <laughs>
Ma'am, lipat mo yung gamit dito, ma'am. Pati yung live tayo.
Ah, ano sabi mo? Shout out mananap? Ah?
Shout out, Mananap!
<laughs>
Excited na mo kami! Boss! Ah, dyan na, dyan na rin.
Dito na, boss. Ay.
Ramsky!
Ah, si Ramram. Ay, si Ram.
Diyan nyo papilahin sila pagka jajumpan.
Ay, di, papilahin niyo pa.
Sila.
Pila, sir. By team, by team ba, sir?
Oh,
By team, by team, by team. By team, by team.
lahat ng lalapit sa akin, lahat ng lalapit sa akin, sa baba. Ito ang forma ha. May helmet, may gloves, carabiner, rescue aid,
Lifeline.
lifeline, carabiner. Ang right-handed, ang lifeline, nandito sa right. Ha?
Copy, sir.
Oh, ito tama ha.
Uy,
Kakanya tayo.
Yes, sir.
First step.
mga sir.
First jumper.
First step. Anchor. Anchor the lifeline. Para safe. Anchor lifeline. Oh. Second step.
Hey!
Eh, sir. Penga ko isa pang ano.
Ah, sir.
Penga pa ako isang harap. Kailangan.
Kinakabahan ka na ba?
Okay lang ako.
Ah, bi.
Okay na, sir.
Yun.
Naka-video ako. Grabe, liwanag pa yung ano.
Mauna na kayo kasi bibidyohan ko yung mga galaw nyo para mayroon kayong ebidensya na talagang. Boss Dan, good morning.
Shout out sa ating activity ngayong umaga at kay Sir Peder na nagbigay sa atin ng mga lalig.
Good morning. Grabe digin magpaluping ng usaba.
Napakaganda.
Singit yun.
Napakagandang activity ngayong araw at
Miraris, okay lang.
Oh.
puno ng pag-asa ang ating umaga. Yan ang ating ang
Kaya yan, kaya yan.
Maganda dito. Maganda. Yan, maganda dyan.
guys, ang ating mga kasama.
Oo.
Left-handed ka, right?
Yan. Shoutout nga pala kay Aris. Ito si Aris.
Ah, Sir Aris.
Aris! Aris!
Malupit yan.
Sir Aris!
Ito, tunay na to.
To. Tuloy na to, Sir Aris. Oh, kumusta? Okay lang. Ano, okay ka na ba? Okay ka na ba yung ano mo, yung condition mo? Okay na ba? Hindi ka na ba takot sa tubig?
Okay lang. Medyo kinakabahan pa rin.
Kinakabahan ka?
Pero susubukan ko pa rin tumawid.
Yeah.
Kung matapang ka, magsaing ka!
Yeah!
Mamaya, magsaing ka.
<laughs>
Tatapon na naman yung can.
Wait natin yung kanin.
Iba talaga pag panalo. Sir Eric, ano masabi mo, Sir Eric, sa ano natin ngayon? Training.
First time in my life na tawag nito, mag-jump dyan sa ilog. Pero so far, wala naman akong kaba na nararamdaman.
Kaba.
Ano ako, think positive lang.
Oo. Desidido, no?
Tama yun.
Yan. Pag desidido talaga, kahit kaba, yun.
Kung gusto mo, may paraan. Kung ayaw, may dahilan.
Kung matigas ka,
Kung matikas ka, ilabas mo yung sardinas.
wah! Wah! Oh. Ikaw, Sir Dagol. Ano masabi mo, Sir Dagol?
Excited na may halong kaba, pero susubukan po natin ang ating mga abilidad. Kaya natin.
Yeah.
Subok lang na subok. Kung gusto mong maging malakas, magmandog ka.
Ay. Matigas. Oh. Ayan.
Yun lang.
Go!
Lipat sa
Pila, pila, pila.
Oh, sir. Una to. Tapos, una. Yan. Release yun, ha. Release konti. Stand by. Stand by. Stand by. Release. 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 Sir! Igsi! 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 Sir, huwag kang bibitaw. Huwag kang bibitaw. Igsi! Tight nyo. Huwag nyo i-release muna. Control nyo. Alala nyo. Alalay lang. Saglit lang. Sir. Recognize.
James Patrick Enriquez from Sleeper K9, Class 16, Masidhi. Call sign 01.
Ready to die. Oh.
Ready to jump, sir!
Roman, ready? Loose! Loose! Sir, sir! Loose! Alalay ha! Sir, huwag kayo dyan. Oh, jump! Jump! Alalay, huwag masyado excited. Kalma lang. Kalma lang. Kalma lang. Oh, puta na, walang pagka... Wala kayo pagkabas. Oh, oh.
Pang Las Vegas, sir.
Ba?
Wuhuy!
Liyab ang kamay ni Kuya Eder sa sampu ah.
Ako pala si James, ha?
Si James. Si Papa James.
Sir, yung helmet baka malaglag. Tawag mo, huwag ka na. Tawag, tawag. Ito na isa.
Morning, ma'am.
Good morning, sir.
Ma'am, good morning po.
Morning, sir.
Sa kabila!
Pangilang baba niyo na to, ma'am, dito?
Pangalawa, sir.
Pangalawa.
Pangalawa na, sir.
Nung una, hindi ka naman kinabahan?
Kabado, sir.
Ah, kabado din?
Kasi first time po eh.
Mm.
Normal lang naman kabahan, sir.
Pero lakas ng loob niyo, no? Sa ganong edad niya.
Ano po eh, yun naman po yung purpose ng training.
Mm. Tatalunin niyo yung mga ganyang kaedad mo eh. Mm. Iba talaga pag mandog, no?
Yes, sir. Pag matikas ka talaga magmando.
Mm.
Ready?
Isa, hintayin natin yung bakal.
Ready. Ready. Okay ka lang. Wala kang nararamdaman. Ano ka ba, sir? Yan pa. Tapos ito, ha?
Go!
Alright, so mga kamars natin dyan. At ready na si Ma'am. Si Ma'am Medrano.
Ma'am 74.
Plus 14.
Pagka kasi may pangamba yung kikilos, tapos ikaw mag-share din ng pangamba, ah wala, di pareho na kayo nangangamba. Sir, pa sa ba? Kailangan siya lang kabahan, ikaw relax ka lang.
No.
Oh, lipat ang kamay.
Pero yung ganda ni Ma'am, no, sir?
Oh. Oh, release konti. Konti, release konti. Wala kang gloves. Huwag kang bumitaw. Sige, release konti. Para gapang. Op, oh, saglit lang. Saglit lang. Saglit lang. Kalma, kalma. Puro mo yung kamay mo. Yan, puro mo. Dito ang labas, hindi punta sa likod. Ah. Dito. Oh. Nakakalasin mo na ha. Dapat ito eh. Oh. Parang ano na to? Para kay Sir Luigi? Kay Sir Love.
Baby, ingat baby.
<laughs>
Po. Rude.
Sir Love! Pre, para may abutan ka pa. Oh, okay. Recognize!
Jamie Medrano! Class 14! 074! Ready to die, sir!
Sige. Die as you will.
Umiyak ah. Ah, basic lang oh.
Sige, release lang, release. Yung kanan, kanan. Sige, release lang.
Dapat yung hawak.
Sige. Huwag sa deep dive, sa side. Sa side. Sige, sa side, yan. Extend yung kamay. Sige. Unti-unti lang. Yan, sige. Masasanay ka rin dyan. Sige. Ah, puto sa gana sa lundag ah.
<laughs>
Yeah! Ah, puta, parang hipo ah. Wah! Ah! Sabay, sabay, sabay. Ay, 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 recover! Ay, ayan nyo, ayan nyo, ayan nyo. Ayan nyo. Ayan nyo! Ayan nyo! Puta. Class 14 eh. Sinusundan nyo lang halos yan eh.
Liwanag na yung Zairo!
Pagka mas mababa na sir, magaling to. Parang vertical na. Pagka,
Pero napansin na ako, sir. Medyo mahirap pa ba yung gawin niya maghawak ng yung nakaganto kamay, dapat nakaganto kamay.
hindi sir, kaya nahirapan siya kasi ang higpit nun.
Ah,
Sinasa kanya kaya,
pero yung paghawak, sir, di ba pag sa release, dapat nakaganto, hindi nakaganto.
hindi release sir.
Lahat yung bakal dito. Sir, ganito, sir.
Sir, pero mo ko sir. Dapat sa amin sir, ganito lang kami.
Pero tanda talaga ang isipan, malakas ang isipan ko rin.
Ano masasabi mo sa pagbaba mo, Dagol?
Nawala yung kaba ko sa sarili ko.
Kaba mo? Grabe ka, Dagol.
Napatunayan ko sa sarili ko, kaya ko talaga.
Ang lupit mo talaga, Gol. Pang Las Vegas yung mga galawan mo, Gol.
Asawa ko, relax ka lang.
Iyon.
Kaya-kaya to yung mga challenges.
Iyon, matindi talaga.
Oy!
Ganda na kuha dito.
Log, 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 log. Nasaan mo ko ba ya?
Ah, oo. Buti lang pwede mag-video. Kala ko hindi. Sa ating dali. Pag ito ay mag-apply sila ng detection. Basic na sa kanilang kon.
Basic silang
Wa gina di gina mo ingon, di gina magyaw-yaw ba?
Dili.
No.
Eh, simple ra man to okay.
<laughs>
Yaw man ko.
Himo mag ay.